Hello mga kasari! Ayan na nga guys, dahil naubusan nga ako ng Milo, umorder na ako ng marami sa aking ahente sa Nestle Philippines guys. So umorder din ako ng isang box ng Bear Brand kasi nga mahal ang Bear Brand sa grocery. So umorder na ako ng marami para, para hindi na pa ano yung pa isa-isa. Mas gusto ko kasi maramihan akong umorder mga kasari para hindi talaga ako maubusan sa mga fast-moving lang naman na mga items. Ayan na nga, oh, wala na akong nakasabit na <clears throat> ano, Bear Brand. Kaya dinamihan ko na. So ganito kakalat ang aking tindahan pag maraming mga dumating na mga deliveries. So ayan. So yung mga ibang uh, Milong nabili ko, ipapile ko muna siya sa karton kasi ayaw kong isabit lahat mga kasari. Kasi minsan, yung iba ay tumitigas. So sa karton ko muna siya ipa-file. So mabuti na yung maraming Milo para hindi maubusan. Ang hirap kaya magsabi sa customer, ay ubos na po. <laughs> O diba mga kasari. So mahirap talagang mag-display. So mas maganda ang mamili kaysa <laughs> mag-display. Ang hirap-hirap guys mag-display. Ang kalat-kalat ng tindahan pag maraming dumating na mga stocks. So ayan na nga guys, oh. Isang karton po yan mga kasari. So ang, ben ang bentahan ko pala sa isang Milo ay uh, ten pesos lang po siya mga kasari. So pa-file ko muna to doon sa aking stock room. So ito namang isa, so ako ang pinamili ko to siya mga kasari. Uh, isang box din to ng ano, ng Datu Puti vinegar. So fast moving din ang ano, ang suka, kaya bumili na rin ako ng isang karton. So ayan, ipa-file ko na nga itong aking uh, Bear Brand na binili. So ayan, yung iba isasabit ko, yung iba naman ay ilalagay ko muna doon sa aking stock room. So, so hindi ko siya talaga isasabit lahat. So ang bentahan ko pala sa aking Bear Brand mga kasari na swak ay uh, thirteen pesos. So may tubo na ako dyan na mahigit dalawang piso lang mga kasari sa isang peraso ng swak. So okay na po siya kasi um, galing naman po yan ng ahente. So medyo mura-murang konti kumpara sa grocery. So ayan na nga mga kasari, isasabit ko muna itong aking uh, Bear Brand para magandang tingnan tong aking mga sabitan.
So, ayan na nga mga kasari, may mga napkin din pala akong pinamili. And of course, mga kasari, may dumating na naman na isang delivery niyan galing po sa Birch, sa Century. Yan, sa Century two na mga kasari. Kasa, kasama din tong ano, uh, mga birch tree at mga dilata. Ayan mga kasari. So, ayan, nakita nyo naman kung gaano kakalat ang aking tindahan. Pero mas maganda na yung makalat kasi maraming stock. So, pag hindi kalat, walang stocks mga kasari. O, diba? So, ayan, busy-busy ako ngayon sa pagdi-display. Abutin na naman ako nitong maghapon. Wala naman akong, wala na naman akong magawa nito sa loob ng bahay. So, mamaya antok na antok na naman ako nito pagdating na ng gabi. Ayan. So, yun lang mga kasari ang mai-share ko ngayong araw na to. Salamat!